Magandang umaga po mga kapatid. Ayan po, may dumating pong parcel. Open po natin, tingnan po natin kung ano to. Ito po muna. Hmm. Alamid, damit to ah.
Damit?
Kay ate.
Tingin. Tingnan mo nga.
Malaki.
Tingnan mo nga. Buksan mo. Likod.
Bukasan. Kay ate nga siguro to.
Ang ganda. Ang ganda.
Para sa anak ko siguro to. Ano eh?
Okay na yan. Ang ganda.
Ito naman, malaki.
TikTok yan pa. TikTok Lazada.
Ay. Pampers. Isa.
Wipes, wala pa?
Dalawa. Tatlo. Ay, dito yata yung ano, yung kay
Ay, yung kay Nice siguro andyan. Newborn, dalawa.
yung kay Kuya Nice.
Newborn. Tingnan mo kung may newborn dalawa.
Ah, ito, newborn.
Dalawa? Lagay mo yan dyan, ano.
Dalawa tong newborn. Tapos apat tong kay baby. Meron siyang rabies na bushel.
Ano?
Para sa lamok ba to?
Meron? Baby?
Pantaboy ng lamok.
Libre?
Oo. Ayan po mga kapatid. Bali,
Anim.
damit yun ng anak ko yung una. Tapos itong ano, dalawa sa newborn, apat ng medium, ah, ano, large.
Para six months. Parang six months yun. Anim. Bali, anim lahat.
Ayan po, ang dumating ngayon na parcel. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay mga kapatid. Thank you po sa inyong pagsuporta. Hanggang sa muli po. Bye-bye.